Good morning guys! Hello! Kumusta po sa inyong lahat? Ay, walang ulan ngayon guys, pero makulimlim. Tapos ito, umagang-umaga umiinom ako. Alam nyo ba kung anong laman nito? Amo yun, niya karga na to. Um, kasi nga, syempre, may mga hindi magandang nararamdaman na, Hi! Psst! Peanut! Ni, Jaso, Junior rin mo ne. Peanut! <laughs> Mo nagpaidam ni Peanut. Ayan, kasi nga, syempre, nagkakaedad-edad na rin ang tao. So, may mga nararamdaman na rin sa katawan. So, ato, dahil may pinagkainan ako na avocado, so yung pinakabuto or yung bukol ng avocado, hindi ko siya tinapon guys.
Kapatid ako bisita
Kasi nalaman ko na yung buto ng avocado or yung bukol, bukol sa Ilocano, ay nakakagamot pala. So, ang ginawa ko, ah, syempre yung buto, buo yun, di ba?
Amay.
Yung bukol. Oh, sabihin na natin bukol. <laughs> Ayan, baka ma-misinterpret, ma-misinterpret si, si Bossing, oh, di ba? Ah, yung ano ng avocado, yung bukol niya o yung buto, ang ginawa ko yun, syempre, hinati ko yun. Tapos, ah, yung kalahati niya, ah, ano yun, yung kalahati, hinati-hati ko rin sa maliliit. Tapos, ayan, binabad ko sa tubig. So, kagabi ko pa ito binabad hanggang ngayong umaga.
Sakit ah.
So, tamang-tama, hindi pa ako kumakain ng almusal.
Ang
Kasi sabi nila, or sabi yung na-search ko, na mas maganda daw uminom ng nababad na ano ng avocado, yung buto ng avocado or bukol, nakababad sa tubig. Mas maganda daw uminom na walang laman pa ang sikmura. Kaya ito, oh, nakakagamot daw ito sa mga pakiramdam na syempre, hindi naman basta-basta ako magsabi ng kung ano-anong mga, basta yung mga hindi magandang pakiramdam sa katawan. Ayan. So, ito, umiinom ako. So, kagabi pa. Buti na lang meron akong ganitong baso, no? Ang, actually, itong baso na ito, hindi ko ito binili. Uh, binigay lang sa akin. Kay Junior to eh, sa anak ko. Ibinigay sa anak ko.
Mm.
Ayan, binigay ng aking ano, uh, ano ba tawag dito?
Hello. Mm.
Asawa ng kapatid ng mister ko. Siya yung nagbigay dito. Ayan, binigay lang niya.
Oo, bigay siya. Mabait yun.
Oo, mabait siya. <laughs> Kasi binigyan niya daw si Junior. Mabait siya na?
Oo.
Mabait? Oo, mabait daw. Ano sabi mo na? Mabait?
Hindi.
Sabi mo kanina, ala ka.
May mabait.
Ay, mabait. Oo.
Hindi.
Puro ka laptop, mabait. Binigyan ka ng ganito, oo. Oh, ayan, nagagamit ko rin, oh. So, binabad ko dito. Nilagyan ko ng tubig. Tapos, mayroon siyang takip. Ayan.
O, di ba may takip siya? O, maganda siya. Yan, salamat. Pangalan niya, at Tita Ann. O, ayan. Siya yung nagbigay ng baso. Ayan, nagagamit ko na siya. Tapos may straw. So, hindi ko siya, ano,
Okay. Let's go, let's go.
hindi ko, hindi ko ramdam yung ano ng pakla ng tubig kasi may, may pagkapakla siya. Pero, ano, yung amoy niya is amoy avocado pa rin. So, parang umiinom lang ako ng juice. Yan. So, dalawang beses ko po lang ginawa ito, yung uminom ng ganito, yung ano, yung binabad na, na buto ng avocado. Ayan. Kaya pag kakain ulit ako ng avocado, yung, yung buto niya or yung bukol, hindi ko yun itatapon. Imbis na itapin, itapon ko, gagawin ko na lang siya na parang tsaa or tea, imimix ko sa tubig. So, yun lang po guys ang masasabi ko. So, na-search ko lang kasi na maganda ang dulot ng uh, buto ng ano, ng avocado. So, yun lang po guys. Oh. So, tignan ko na, tignan ko kung maganda ang magiging resulta. Kung gaganda yung pakiramdam ko. Kung lalakas ba ako o ano. <laughs> Basta yun lang yun. So, maraming salamat sa manonood na naman nito dahil napakahaba na naman ng aking video. Ayan, napakahaba. Grabe. So, as usual, sa ngayon, hindi pa ako nakakapagluto ng almusal kasi ang inuna ko ay, <laughs> syempre, alam nyo naman ako, ang inuuna ko ay cellphone. Syempre, kailangan nating magtrabaho. Kahit nasa bahay lang ako. Di ba? Ang ganda magtrabaho ako, cellphone lang, tapos nakaupo lang, nakahiga. Okay. Oras ang oras ay hawak ko. Walang nag-uutos sa akin na gawin mo yung ganito, gawin mo yung ganun, kunin mo yun. Walang nag-uutos sa akin ng ganun. Oh, di ba? Kung gusto ko mag-upload, sa akin na yon. Kung ayaw ko mag-upload, nasa akin na rin yon. Wala sa pilitan. Kung gusto ko mag-upload na nakapanty ako, go! <laughs> Wala sa pilitan. So, akin lang yun. So, common sense. Di ba? Common sense na lang. Oh. So, yun lang po guys. Maraming salamat. At hello sa mga followers ko na bago dito. Mga subscriber. Ayan. Thank you so much. At siyempre sa mga ano, walang sawang nanonood ng mga content ko. <laughs> Thank you sa inyong lahat. So, napahaba na yung ano ko, video ko. So, yun lang po guys. So, magbabay na ako. Babay na, Junior. Babay na, Bibeleng. Babay na. Ayaw magbabay. Sinasama ko sa vlog ko ang aking anak. So, ako'y magbababay na. Uubusin ko na lang muna to.